Pagkatapos nga ng ilang minutong akyatan galing sa yungib ng Tabon, ay narating na natin ang Diwata Cave.
Pwede naman magpahinga, kapagod kaya. Hindi na siya napapagod.
Ito ay isa sa pinakamaliit na yungib sa complex at ginamit bilang libingan. Ayon sa aming tour guide, maraming palayok na may iba't ibang hugis at disenyo ang natagpuan sa yungib na ito. Alam nyo ba, noong huling bahagi ng panahon ng Neolitiko, ang pagpapalayok at ang tradisyong paglilibing sa banga ay unang lumitaw sa Tabon Caves. Ito ay tumagal hanggang panahon ng metal. Amin ding napag-alaman na ang tradisyon ng paglilibing ng mga buto sa banga at pagtatago ng mga banga sa mga yungib ay nagpatuloy sa kanlurang Palawan hanggang sa simula ng kalakalang Tsino. Napansin niyo rin ba, bukod sa napakadilim ng lugar na ito ay napakaraming barya sa bawat sulok ng yungib? Pinaniniwalaan na ang yungib na ito ay sagrado at matalinghaga, sapagkat dito ginagawa ang iba't ibang klase ng ritual ng mga Tabonman. Ang mga bariyang ito ay siyang alay ng mga turistang dumadalaw dito, kalakip ang kanilang mga kahilingan. At dahil may kakaiba na kaming nararamdaman sa yungib na ito, maging kami ay nag-alay na rin. Pati kaya si Mang Kaloy?
Anong wish mo, Kaloy?
Wala.
Ha?
Gusto ko kaya. Oh no!